Dito tayo sasakay. Sa lag. <laughs> Ayan. O kaya yan. O kaya yan. O kaya yan. <laughs> Ang da-, ang dami, ang daming sakayan dito. Okay, okay. Lakad tayo. Tignan natin kung anong, anong kaya natin. Kaya mo ba yan? <laughs>
I think we're gonna leave at three or three thirty.
Dito tayo. Yan, pwede siguro yan. Yung umiikot na yan. Pero yon, ay, ay, ay. Ayun. Knott's Berry Farm. Tingin-tingin lang tayo muna. Baka malula tayo. <laughs>
Actually, a section of it's broken.
Okay.
You want to drink? Okay, okay. Kita-kits tayo pag nakasakay na. Sasakay na. Okay, okay. Bye-bye.